Magandang umaga ulit, kaibigan, ito. Kuha na natin harapan ng dagat po, ha. Ayan. Ayan po.
Dara resiko lang tayo.
Danayon lang kan.
Ayan po, nakita nyo.
Walang kan.
Ayan. Dahan-dahanin ko po para sa inyo. Ayan. Ayan, nakita niyo po. Ayan, medyo parang high tide pa po ngayon, ha. <clears throat> Malalim yung dagat. Pero pwede mag-swimming anytime yan. Unli swimming kung gusto niyo mag-swimming, nandiyan lahat po. Ayan. Ito niyo po. Ito yung mga kuwan po. Mga papag ni Kuya. <laughs> Mga kapatid ko, marami po ito, mahaba. Mahaba, mga kaibigan, to. Mahaba to. Parang nasa 50 yata to, mahigit pa. Sa mga ito, mahaba, ganun kahaba siya. Na pagka mahal na araw ito, basta Sabado, Linggo, maraming tao po rito. Punong-puno po ito, mga kaibigan. Ayan, nakita niyo po. Ayan, kuha natin hanggang dulo po. Yan. Wala kayong makikitang kuwan po. Tao ngayon kasi tulog pa. Mamaya, kanya-kanyang karaoke na po yan. Saka kita niyo po yung mga bakasyonista po rito. Ayan, nag-explore na sila sa tabing dagat po. Kasi ano, alam niyo na, siyempre, na dumayo ka sa isang lugar, mag-enjoy ka na, wag na yung pakimi-kimi pa. <laughs> Di po ba? Ayan po. Kita niyo po, ayun. Ayan po. Sa ilalim ako ng kuwan po, ng mga kubo-kubong mahaba. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Kita niyo po. Ayan. Bakasyonista, yan po. Marami sila doon. Yan, mga bangka ng tigaan po. Yan, yan po. Ikutin ko po. Yan, oh. Yan po. Yan po. Oh, may isda pa rito, kaibigan, oh. Ayan, nakita niyo yan, oh. May naka-ready na kung kanino man yan. Yan po. Yan. Balik tayo doon, kaibigan. Kasi si Kuya, bibigyan ako ng pusit. Pang inihaw. Barbecue pusit. Squid. Ito yung mga, kuwan po ito, yung mga sako na ito nakikita nyo. Hindi naman high-tech po, kaya basurahan po yan, lagay ng mga bisita kung ano, para hindi sila makalat masyado.
Yan. Yan po. Yan. Yan po. Yan po. Ito yan, ha? Malagip ko kabag, kabag. Hanggang dito lang po, ha.